September na at nasa huling season na siguro tayo ng ating paghahalaman dahil lumalamig na po. Autumn na, kaya patapos na ang season. Ito yung kamatis natin na pinagapang kasi wala na tayong paglagyan. Kaya sa isang sako ng lupa, ilang halaman yan? Siguro nasa 7, 8. Successful naman kasi nagkaroon siya ng kamatis. Oh. May bunga siya. Marami siyang bunga. Kahit na maraming puno sa isang sako ng lupa. Ayan ang ating cherry tomatoes. Malalaki din yung iba. Diba? Malalaki din. Tapos ito yung pipino natin na pinagulang. Pinagulang ko siya para pwede ko siyang kuhanan ng buto. Ayan. Pero meron pa rin siyang pipino dyan. Oh. Kaya tuloy-tuloy lang ang ating pagdidilig. Walang susuko <laughs> hanggat hindi nagfo-frozen sa labas. Ayan na ang ating mga cherry tomatoes na tag-iisa ng paso. Ayan. Mataas yan. Ito yung naka-vertical talaga. Diba? Yan ang ating mga kamatis. May mga liliit, may mga malalaki, depende. Depende siya. Ayan. O, diba? Yung iba hinog na, yung iba berde pa rin. Nakakatuwa lang. Oh, ayan ang kamatis natin, diba? Oh. Simula na nagbunga yung mga yan, hindi na tayo bumili ng kamatis. Namimitas na lang tayo dito. Tapos yun ang ating bell pepper. Ayan, ang ating bell pepper. Medyo matagal lang siyang magpula kasi nga lumalamig na yung klima. So nakaka-affect yun sa pag hinog ng ating mga bell pepper. Ito yung bell pepper na bilog. Oh. Ito yung pinakamalaki. Diba, ang cute. Ito yung bilog, tapos ito yung haba. Diba? Ang sarap nito, hindi siya maanghang, pero lasang-lasa siyang ano, sili. Hindi siya maanghang. Pang snacks ba?
Ang ganda. Yung isa masyado nang mabigat, kaya kailangan ko nang lagyan niya ng support dyan bago maputol. Oh, ito din, oh. Medyo bumabagal yung proseso ng pagka, ano niya, pula. Dapat yan mag-red eh. Medyo dilaw-dilaw na nga, oh. So, inisip ko na ilagay ko siya sa loob ng bahay para doon ko na lang pahinugin ba. Tapos ito din yung tinanim natin sa isang sako ng lupa. Nasa 10 plants naman yan dyan. Ewan ko, hindi na to siguro aabot. Kasi nga malamig na. Pwede na lang natin gamitin yung mga talbos niya siguro. May isa na nagbunga. Ayan. Actually, may bunga na sila lahat. Katulad nito, ayan, oh, bunga na yan siya. Oh. Kaso, hindi na inabot ng ano, ng paglaki. So, yan. 10 yan, 10. Ang ating talong, na-harvestan ko ng isang beses. May bulaklak pa rin. Pero, hindi na yan siya aabot. Malamig kasi talaga ang klima. Kaya yan. Yan na ang ating greenhouse ngayong September. Yan, oh, may pipino pa rin tayo. Kaya tuloy-tuloy lang ang ating pagdidilig. So, meron pa rin tayong fertilizer doon na ginawa. Yun pa rin ang ating ginagamit. Ang sitaw, hindi na umabot. <sighs> Sadly, hindi na umabot ang ating sitaw. So, ganyan lang siya. Hindi tayo masyadong naghanda. Medyo na late ang ating pagtatanim. Ganun talaga. Pero, next year, bawi tayo next year. Ayan. Sa labas naman ng ating greenhouse ay okay pa rin. Medyo hindi na talaga kinaya ang ating kalabasa. Hanggang dahon na lang siya. Ang mais, ganun din. Medyo late siguro tong mais na to. Kasi yung unang binuksan namin dati, wala pa. Bata pa. Ang ating kalabasa, hindi na nagbunga. Pero ano siya, maganda yung mga talbos niya.
Kaso wala naman medyo kumakain ng talbos dito ba. Medyo late ang ating kalabasa. Wala na. Wala nang pag-asa. Tapos na rin ang ating beans. Nakuhanan natin yan last time. Yung last batch. Parang yung ito na lang ay yung isi-save natin. For, ito pwede pa to. For seeds. Ayan. Meron pa rin bumubunga. Ha? Ang ating dahlia. Ang ganda pa rin. Sipag bumulaklak. Akala ko hindi na siya bubulaklak. In fairness. Ang ganda. Diba? May pang vase pa rin tayo. Kuha tayo ng vase. Ang squash, kinuhanan ko na to last time. Akala ko last batch na yun. Feeling ko last batch na yun kinuha ko kasi nga malamig na. May isa lang akong tinira. <laughs> Ito. Sana mag-ano siya. Ay. Nabubulok na rin. So, kukunin ko na yan siya. Hindi inabot yung buto. Hindi na yan siya gugulang. Kunin na natin. Mamaya. Ang sunflower. <laughs> Meron ng sunflower. Umabot. Diba? Ang taas. Tapos na rin ang season ng snapdragons. Ayan. Pati to. Actually, lahat sila. Ayan na sila. Oh. Dahlia, Zinnia, Everlasting. I think Everlasting ang pangalan nito. Ngayon lang siya nagbulaklak, oh. Everlasting. Snapdragons. Inaintay ko na lang siya na maggumulang para yung seeds masave natin for next year. Ayan. Ang patatas, kukunin natin. Uy, son. Next time, pagbalik. Diyan. Tsaka ito, corn blooms. Bachelor's button. So, ayan. Ito yung yard stock na tinatawag nila. Tumaas na. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman to. Expected ko, bubulaklak siya na parang sunflower, pero hindi. Ayan siya. Artichoke. So, feeling ko, nagkamali tayo ng nabili.
Kaya, yan ang kinalabasan. So, yan. Tapos may konti tayo ditong bulaklak, fuchsia. May strawberry tayo doon. Yan ang ating September sa ating garden. Meron pa tayong turnips doon. Tingnan natin mamaya kung may kalabasa. Yes.